Aabot na sa twenty-four million views ang live ni Fatima Villarojas habang galit na galit sa nakaduty na nurse sa ospital ng Maynila noong June twenty-seven, twenty twenty-four dahil hindi umano inasikaso ang kanyang anak na inaapoy ng lagnat. Ayon sa video, apat na oras na umano silang naghihintay sa ospital habang kinukumbulsyon ang kanyang anak, ngunit wala ni isang lumapit sa kanila upang i-assess o i-check ang kanyang anak na nagsusuka na. Wala din anyang ibinigay sa kanila na kahit anong papel na maaari nilang fill-upan. Maririnig din sa background ng video ang pag-iyak at pag-inda sa sakit ng batang pasyente na anak nito. Sinabi din ni Fatima na sinigawan din sila ng nurse na nagsabi sa kanilang maghintay daw sila. Pero giit ng galit na ginang na buhay ang nakasalalay sa mga oras na iyon at sapat na ang apat na oras para maghintay. Dahil sa galit ay sinabi ng ginang na babalikan niya ang mga ito at irereklamo sa programa ni Sir Raffy Tulfo. Umalis na lamang ang mag-asawa at nagdesisyong ilipat sa Philippine General Hospital ang kanilang anak upang maipagamot. Sa sumunod na live video ni Fatima noong July two, twenty twenty-four ay sinabi nitong magaling na ang kanyang anak bagamat naggagamot pa rin ito. Ibinahagi din niya sa mga viewers na hindi tulad sa unang pinuntahang ospital kung saan kinawawaan niya sila ay kaagad daw silang inasikaso ng P G H nang dumating sila doon. Itutuloy din daw ng ginang ang reklamo sa naturang ospital. Marami sa mga netizen ang nakisimpatya sa ginang at anak nito at nagbahagi ng sariling karanasan sa mga ospital. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.